Pila tanan?
Two three one.
Pwede utang?
What?
Pwede utang? <laughs>
Wait a minute. Who are you?
Yes, sir. Oo. Dahil lang. So yun, no? So maglalagay tayo ng Pea Carbon ngayon sa sniper natin. So yan, so lagay muna natin bago natin salinan. Yes. So every three thousand, yan, naglalagay tayo ng ganito. Sa isang full tank, isang ganito, no? Ng Pea Carbon. Yan. Hey, boss? Yun si Carlo?
Ay, maguli.
Uli ka?
Hmm. Inantay dito siya.
Ah. Takdi lang siya. So yan, so yung Pea Carbon pala, no? Ito yung nagtatanggal ng carbon sa head natin. Yan. So naglalagay tayo ng ito every three thousand. Yan. So every three months. Isang ganito, isang full tank. Yan, o.
Ito na vlog vlog boss.
Ah.
Ikaw na vlog.
Oo. Yan, o. So hanggang saan kaya aabot ang isang full tank mo? <laughs> Pila tanan?
Two three one.
Pwede utang?
Hmm.
Pwede utang?
Wait a minute. Who are you?
<laughs> Sticker.
Ay, ay, boss.
Si Antonio, galakad pa dere? Antonio?
No, wala na ano?
Si Antonio ba? Antonio, good. Okay la? <laughs> Si Jose, kitambay pa dere?
Ano ko?
Okay la Jose? Tropa na sila eh.
Ah?
Tropa na sila. Antonio kag si Jose.
Okay la? Gay ka. Tarong ba? Sugid ta bala ka.
Gago!
<laughs> Okay na sa ila? Gay. Sige, sige, diri ko. Salamat. Yan. So hindi niya kilala si Antonio, no? Si Antonio at saka si Jose. Yan. <laughs> Si Antonio. Yan, si Antonio Luna. <laughs> Saka si Jose, si Jose Rizal. Yan. So hindi niya kilala, no? <laughs> Agoy.